Maligayang pagdating sa video na ito kung saan tatalakayin natin ang mga intelligent na function ng pagtanggal na ibinibigay ng Intuitive, partikular ang pindutan na alisin ang mga tao, alisin ang mga kable, at ang brush na alisin. Sa litrato dito, halimbawa, pinipindot natin ang pindutan na alisin ang mga tao para tanggalin ang mga tao sa background ng litrato. Kapag natapos na ang paghahanap ng plugin, ipapakita ito sa atin bilang isang seleksyon at kailangan lang nating pindutin ang Enter sa keyboard upang maalis ito. Sa litratong ito, susubukan natin ang mas komplikadong gawain dahil sa maraming tao sa isang medyo komplikadong background. Pindutin natin ang pindutan na Rimuovi Persone at hintayin natin na ma-detect ang mga tao sa background. Pagkatapos, maaari nating itama ang seleksyon na ibinigay sa atin, halimbawa sa mga bangka na siguradong walang tao. Kaya't ililipat natin ang mouse sa lugar na ito sa itaas at piliin ang minus upang alisin ang seleksyon na walang tao. Sa parehong paraan, sa pamamagitan ng pagpunta sa itaas at pagpindot sa plus, maaari tayong magdagdag ng mga bahagi sa seleksyon. Kaya't maaari nating idagdag ang lahat ng mga taong hindi na-detect ng plugin. Piliin natin ang lahat ng lugar at mga taong interesado tayo. Kapag natapos na ang ating seleksyon, maaari tayong muling magpindot ng Enter sa keyboard tulad ng ginawa natin sa nakaraang litrato o dito sa itaas ang pindutan na V. Sa litratong halimbawa na ito, susubukan natin ang pindutan na Rimuovi Cavi. Kailangan lang natin pindutin ang pindutan at hintayin ang paghahanap ng plugin. Sa pagkakaiba ng pindutan na Rimuovi Persone, hindi nito ipapakita ang seleksyon na maaaring itama, kundi direktang aalisin ang lahat ng mga kable na makikilala nito sa eksena. Tingnan natin ngayon ang isang mas komplikadong halimbawa dahil sa makapal na sapot ng mga kable na nasa larawan, kaya sa pagpindot sa pindutan na Rimuovi Cavi, hintayin natin ang pagtanggal ng mga kable. Pagkatapos nito, maaari tayong magtama ng anumang maliliit na pagkakamali. Dito sa itaas, napansin ko na may bahagi ng kable na hindi nakilala, kaya maaari tayong pumindot sa pindutan na Pennello Rimuovi at piliin ito ng manumano para maalis ito. Sa bagong halimbawa na ito, susubukan natin ang Pennello Rimuovi. Sa pamamagitan ng pagpindot sa tamang pindutan, sapat na ito upang piliin sa litrato ang mga bahagi at bagay na nais nating alisin. Sa pamamagitan ng isa-isang seleksyon, maaari nating tanggalin ang lahat ng bagay na nais natin.